Kasabay po ng Oplan o Biyaheng Ayos na una pong inilunsad ng Department of Transportation. Makibalita ho tayo sa mga terminal. Kuha tayo ng live report mula sa linya ni Bombo Bea Penisa. Kaugnay pa rin po sa sitwasyon sa mga terminal. Kamusta dyan, Bombo Bea?
Bombo Genesis, Bombo Ever, live nga tayo dito sa isang terminal sa Pasay City kung saan makikita natin na dumadagsa pa rin hanggang ngayon ang mga last minute passengers na uuwi ngayon sa kani-kanilang mga probinsya ngayong Pasko. Simula alas 3 ng madaling araw pa lamang kanina ay hindi na mahulugan ng karayom sa dami ng tao dito sa terminal dahil sa mga pasaherong napagdesisyonan ngayong araw uuwi sa kanilang mga probinsya. Gaya nga ni Joe Wilson na oras. Anya, hindi niya inakala na ganito kahaba ang pila na bubunuin niya bago makasakay ng bus. Kung alam niya lang daw sana na mas inagahan niya ngayong pumunta dito sa terminal. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga pahayag ni Joe Wilson.
Bali, papunta kami sa Lemery. Doon sa kapatid ko, doon try namin magpasko sa probinsya. Mga ano siguro, mga 5:30, nandito na kami. Ngayon, wala pang bus. Hindi nga eh, kala namin wala nang pila, wala pang pila pa ganito. Kasi kahapon, wala mga pila dito eh. Ngayon, ang haba na. Oo, wala kami magawa, kundi hintayin talaga.
Ang isang pasahero naman na si Doc Normie Cunanan ay tinatiyaga rin maghintay ng bus pauwi ng San Pablo. Ngayon lamang siya nakauwi. Ngayon lamang niya napagdesisyonan na umuwi dahil hindi niya maiwanan ang kanyang trabaho dito sa Maynila. Pagkatapos din anya ng Pasko ay babalik muli siya ng syudad para sa mga pasyenteng kanyang paglilingkuran bago bumalik sa muli sa probinsya. Pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag.
Siyempre, kasi 24 na ngayon eh. So, ngayong araw na to, kasi talagang Christmas na tomorrow. Actually, dapat hindi ako magba-bus. Eh, siyempre, meron akong family na nag-antay, yung apo ko. So, dinecide ko na ngayon umuwi. May pasok kasi ko eh. So, hindi. Babalik rin ako ng 26 kasi may work pa rin. Babalik din ako uli, mga 30 na, 31 na rin para doon mag-New Year.
Sa ngayon, Bombo Genesis, Bombo Ever, tinitiyak ng pamunuan dito sa terminal na baka pumalo pa ng mahigit 10,000 ang mga pasahero dahil as of 6 a.m. dito sa terminal ay nasa 6,000 mga pasahero na ang pinaglilingkuran ng terminal. Inaasahan naman na bagamat bisperas ng Pasko ay aangat pa nga ang bilang na ito, at ngayong araw din ine-expect na mas marami ang uuwi ng mga probinsya dito sa terminal. Bombo Genesis, Bombo Ever.
Good thing kung hindi pa naman fully booked yung mga biyahe ngayon, Bombo Bea.
Yes, Bombo Genesis, dito kasi sa terminal na ito, first come, first serve basis sila. Ibig sabihin, kung sino ang unang dumating, sila ang mauuna sa pila. At wala naman, anya doon sa tinanong natin kanina yung pamunuan ng terminal, no? Sabi nila wala naman silang reservation fee at hindi naman sila nagpapa-reserve ng mga tickets. Kumbaga, first come, first serve basis talaga sila dito sa terminal.
Ka medyo malalapit lamang, ano, kasi nababanggit mo kanina, Laguna, Batangas, ano, yung mga pupuntahan lamang. Usually kasi sa mga malalayong terminal, nagkakaroon ng reservation, ano, ilang araw. Somehow, kamusta yung seguridad ng mga kababayan natin diyan? Kaninang alas 5, alas 6 ka pa nandyan, ano? Nakita mo ba yung presensya kahit papaano ng kapulisan ng maaga?
Bombo Genesis, may namataan tayong ditong tent ng kapulisan kung saan nagmamatsyag din sila, no, sa seguridad ng ating mga pasahero at tinitignan din nila yung mga gamit ng mga pasahero natin kung may mga ipinagbabawal bang gamit na may mga pinagbabawal bang gamit na dala itong mga pasahero. At as usual, nili-lead din nila naman ito sa pila. Kumbaga, sa kanila, dadalhin nila yung pasahero dun sa hanggang sa bus para hanggang makasakay, eh, sure na sure na safe ang ating mga pasahero.
Sure.
Alright, follow up lang, ano, Bombo Bea, sabi mo kanina, di mahulugang karayom ngayon yung mga pasaherong nagdadagsa dyan sa terminal na yan. How about naman sa mga bus units? Sapat ba ito para naman sa demand ng mga pasahero ngayon dyan, na nandyan ngayon sa terminal, Bombo Bea?
Yes, Bombo Ever, no? Actually, kanina, nung nandun tayo banda sa kabilang part ng terminal, eh parating ng parating yung mga bus na siyang mag-accommodate nitong mga pasahero na to kasi ina-expect nga na mas papalo pa ng 10,000 ang mga pasahero dito sa terminal sa Pasay City at for sure sa ibang mga terminal din ay ganun din ang sitwasyon. Tinanong natin kanina kung sapat ba yung mga bus na meron sila para ma-accommodate lahat ng, tawag dito, ang lahat ng last minute passengers, Bombo Ever. Sabi naman nila at siniguro nila na marami at sapat ang bilang ng kanilang mga bus para ma-accommodate ang mga pasaherong ito, Bombo Ever.
Okay, sige. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Bea.
Live dito sa Pasay Terminal, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!